So yo, what's up mga kabuhay barko, welcome back to my channel. So sa video na to guys is magbibigay tayo ng idea. So ating sasagutin mga kabuhay barko yung tanong ng isang viewers natin kung ano-ano nga ba yung requirements ng isang ordinary seaman sa barko. So kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel mga kabuhay barko, ay huwag mo kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka pa rin updated sa mga videos ko pa ang i-upload. So bago ko umpisahan ang video na to mga kabuhay barko, intro muna tayo. Let's go! So ayun guys, balik tayo ngayon sa ating topic kung ano-ano nga ba yung requirements ng isang ordinary seaman sa barko. Well, kadalasan kasi mga kabuhay barko, kapag mag-apply ka ng isang ordinary seaman, kung wala ka pang idea kung ano-ano nga ba yung mga requirements ng isang ordinary seaman, ay para sa iyo ang video na to mga kabuhay barko, para magkaroon ka ng idea kung ano nga ba ang mga requirements ng isang ordinary seaman or kung paano maging isang ordinary seaman sa barko. Well, kadalasan kasi mga kabuhay barko is sa mga nabanggit ko, yung mga previous na aking video mga kabuhay barko, nabanggit ko na rin yung mga requirements ng mga pang-seaman. So ating sasagutin lang mga kabuhay barko, isang viewers natin kung ano-ano nga ba daw yung mga requirements ng isang ordinary seaman. Kasi napanood niya mga kabuhay barko dun sa isa nating video is yung ang title nun mga kabuhay barko is kung paano maging isang ordinary seaman. So gusto lang ni sir malaman kung ano-ano nga ba yung mga requirements kasi wala siyang idea mga kabuhay barko kung ano-ano yung mga requirements para makapag-apply bilang isang ordinary seaman. So hindi na tayo magpapaligoy-ligoy mga kabuhay barko. So ang unang requirements mo mga kabuhay barko para makapag-apply ka ng isang ordinary seaman o isang bilang isang OS is syempre mga kabuhay barko is kinakailangan mo muna kumuha ng NBI, passport, seaman's book, and then yung tinatawag nating SOLAS mga kabuhay barko o yung BT certificate. So kinakailangan mong mag-training yan mga kabuhay barko. Kailangan mong kumuha yan. So number one hinahanap yan kapag mag-a-apply ka ng mga seaman is yung BT certificate. So saan nga ba ito makukuha mga kabuhay barko? So itong BT certificate mga kabuhay barko is pumunta ka lang sa mga training center. So marami dyan, lalo kung alam mo mga kabuhay barko yung tinatawag na Luneta o yung applyan ng mga seaman o either yung tinatawag na Kalaw. So maraming mga nag-aalok dyan mga kabuhay barko kung wala kang idea kung saan pwede kang mag-training ng BT certificate is pwede kang pumunta dyan sa Luneta mga kabuhay barko. Marami dyan nag-aalok or pwede kang magtanong sa mga kapwa natin seaman kung saan nga ba pwedeng mag-enroll ng BT certificate ng training center. So kung nakakuha ka na mga kabuhay barko ng BT certificate, so magti-training ka dyan mga kabuhay barko ng almost 7 days o 5 days na study and then 2 days na practical mga kabuhay barko sa site ng isang training center. So magpo-proceed naman tayo mga kabuhay barko sa iba pang mga requirements. So kinakailangan mo rin mga kabuhay barko is kumuha ka ng MARPOL Consolidated 1 to 6. So doon din yan makukuha mga kabuhay barko sa isang training center. So kung nakapag-enroll ka ng BT certificate is pwede ka rin magtanong mga kabuhay barko na kung meron ba silang training na MARPOL Consolidated 1 to 6. So kadalasan kasi mga kabuhay barko is kumpleto na sila dyan ng mga training kapag pumunta ka sa isang training center. So mag-inquire ka lang mga kabuhay barko sa information or sa registrar kung meron silang tinatawag na MARPOL Consolidated 1 to 6. So syempre mga kabuhay barko, kapag kumpleto ka na sa mga nabanggit ko is kinakailangan mo naman kumuha ng tinatawag na PSCRB. So requirements din yan mga kabuhay barko bilang isang ordinary seaman. So hinahanap din yan mga kabuhay barko sa mga shipping company kapag mag-apply ka sa kanila. So napaka-importante yan kasi unang-una taga deck ka is kinakailangan mo talaga ng isang PSCRB o yung. So napaka-importante yan mga kabuhay barko na meron kang certificate na PSCRB. So kung nakompleto mo na yan mga kabuhay barko is pwede ka na mag-apply ng isang ordinary seaman sa isang shipping company. Pero mga kabuhay barko is bago ka makapag-ordinary seaman mga kabuhay barko is kinakailangan mo munang kumuha ng experience kahit sa inter-island mga kabuhay barko ng at least 1 year as a deck cadet. So ano kasi yan mga kabuhay barko, kinakailangan mo munang kumuha ng isang experience or sumakay sa international para maging isang ordinary seaman ka talaga. So yun talaga kasi mga kabuhay barko ang required para maging isang ordinary seaman sa barko. So kinakailangan mo muna is pagdaanan mo muna yung maging isang deck cadet. So kasi mga kabuhay barko, step by step yan eh. Just doon ka muna mag-try sa pinaka lower rank. So yung deck cadet mga kabuhay barko, and then kasunod niyan is yung isang ordinary seaman. So kapag nakumpleto mo na yan mga kabuhay barko, yung mga nabanggit ko, yung mga certificate is, and then meron ka ng experience na at least 1 year as a deck cadet is pwede ka na mag-apply kung saan mga shipping company mo gusto mag-apply ng isang ordinary seaman. So wag mo din kalilimutan mga kabuhay barko, kapag mag-apply ka sa ibang mga shipping company is kinakailangan mong kumuha ng sea service sa previous company mo kasi kapag mag-apply ka kasi mga kabuhay barko is hahanapan ka nila ng sea service or yung tatak sa iyong seaman's book. So kailangan kasi mga kabuhay barko, kung ano yung tatak sa iyong seaman's book is meron ka rin pinanghahawakan na sea service. So madali lang naman humingi mga kabuhay barko ng sea service sa iyong shipping company o sa iyong company na iyong sinakyan kung desidido ka talagang mag-apply sa ibang shipping company as a ordinary seaman. So ayun guys, nasagot na natin yung tanong ni sir kung ano nga ba yung mga requirements para maging isang ordinary seaman or kung ano yung mga requirements sa pag-apply bilang isang ordinary seaman sa barko. So yun lamang mga kabuhay barko for today's video. Sana ay nagkaroon kayo ng idea kung ano nga ba ang mga requirements para sa pag-apply ng isang ordinary seaman sa barko. So kung nagustuhan mo ang video na to, ay huwag mo kalimutang i-subscribe ang aking YouTube channel para lagi ka pa rin updated sa mga videos ko pang i-upload at para updated ka pa rin mga kabuhay barko sa mga susunod ko pang video na sa aking mga topic, kasi mostly kasi mga kabuhay barko talaga mga seaman tips talaga yung aking ginagawang mga video para din sa mga baguhan at para sa mga nangangarap makapagbarko. So ayun mga kabuhay barko, so hanggang dito na lang mga kabuhay barko for today's video. So see you for my next vlog.